Kebim. May laman ng ube, be, oh.
Alin?
Ah, parang matanda na tong laman ng ube.
Dati ang ubi na yun eh. Dati na yun. Yung hinukay ko noon, hindi pa na ano. Yung iba, mayroon yan.
Hindi ko makakalalas.
Kaya ito yung bunga ng ube, oh.
Saan? Ah.
Oh.
May laman yan.
Ito, 'di ba ano to, pwede to itanim.
Pwede.
Ayun, nahulog na isa.
May laman na yan.
Oh. Bunga ng ube.
May langgam yata dyan. Dito ka na. Dito. Dito ka, may langgam dyan.
Ito pa, meron pa dito sa taas.
Bin- Pinipicturan mo ah. <laughs>
Ayan.
Gusto ko langgam.
Namatay yung avocado kong isang puno.
Ang ganda ng halaman, guys. Oh. Paakyat na siya.
Pakyat.
Uh-uh.
Ano ko makakasama sa iyo? Ang daming langgam.
Magdadala ka?
Ito, panggata, pwede to.
Ha? Ayun, meron doon sa loob.
May mga tubo na.
Dito, meron dito.
Yung may tubo kasi nakain niya tubo eh.
Ito, meron dito.
<laughs> Masarap yung nasa ilalim nito, ano?
Ah. Ganito gusto ba? Ah.
Maggagata tayo ng gabi.
Ah, may tubo to. Dong.
Yan lang. Unti lang yan pagka naluto yan.
Alin? Marami yan.
Dalawa-dalawa tayo eh.
Ayos na yung dalawang kabuo.
Okay na yan.
Oh, pwede na yan. Oh, may tubo pa. May laman na yan sa ilalim to, no?
Sabi mo kasi may tubo.
Gusto niyo eh.
Ha?
Ka, maliit pa yung laman yan. Gaganito pa lang yan.
Malaki na yan. As.
Okay, marunong ka niyan.
<laughs>
Baka dumiretso sa <laughs> noo mo, ha?
Diyan ka lang.
Oh.
Binibidyo mo si...
Paa.
<laughs>
Ang hirap magbunot, no?
Hindi ba ba alam eh.
Me. Me. Me.
Mm.
Pag nag-apak siya, madumi na ang paa niya.
Mm.
Hindi yan. May, may tubig ah. Lilinis din yan.
Oh.
Bulaklak.
Hindi marunong magtapas to si Paindong eh.
Hindi marunong. <laughs>
Hindi ako marunong pag nagalaw.
<laughs> Ako kahit nakatusok lang yan, kaya ko magtapas eh.
Me.
Mm.
Matagal Matagal pa may face na yan, di ba? May face yan, nilagyan natin.
Si Arnold, nandun pa.
Saan?
Sa inyo.
Mali.
Malis.
Me, me, may face
Saan nagpunta?
Uh, cemetery oh.
na Halloween, di ba?
Ah, uh,
Hmm.
Matagal pa yon,
Papabili ng ano eh.
nang,
Pintura.
di ba?
oh,
Ah, wala naman si Alvin.
nasaan? Nasa Batangas.
Oo.
Kay ano?
Hmm. Baka nag-ano eh.
Ah, baka nagpipin, nagpipintura.
Baka nasimba. Ha?
Nagpipintura siguro si Putlong sa ano,
Saan?
Wala.
sementeryo.
Wala. Siya nga yung papabili.
Nagpapabili pa nga ng pintura.
Ah, siya? Baka may may pagdating.
Yung mga nasimba.
Baka. Saan nasimba yun? Santa Cruz.
Santa Cruz. Ay, nandun yung motor eh.
Nandun?
Baka kasama ng kandidato.
Tapos na yung ano eh. Anong handa?
Ayan, laing.
Katayin natin si Tigre.
Dawala.
<laughs> Wag. Nakain ka rin ba aso? Hindi.
Hindi.
Si Arnold ba tako sa aso? Galit na galit kay Arnold yan eh.
Kanina, ang birthday ko, ang halo.
Ah, nasira na.
Alin?
Oo. Hirap na hirap magbunot eh.
Bilis lang yan. Sa Maynila.
Maggagata lang ng gabi, pahirapan pa.
Sa Maynila yan, no? Hindi mo makukuha fifty pesos yan.
Hmm.
Ano?
Me, maligo na tayo dun sa
Hmm.
Sa,
Ano lang yan, tatlong
ilog.
sa Cavite nga eh, tawa kay Susa, bumili ng nyug nga
piraso.
Maligo na tayo dun sa ilog.
gata eh. thirty pesos yata bago yung gabi, hindi ko alam kung kung fifty, tawa ko yung tawa.
Mamaya.
fifty yan, ano na, binilad na sa araw. Sabi ko, walas te.
Puso nga eh.
Ano?
singkwenta eh.
Isang piraso?
Malinggit eh.
Eh, ginto nga yung ano doon sa Maynila.
Hmm. Maliit pa ng konti na mapayat.
Oh, eh,
singkwenta.
Alin?
Puso.
andiyan maraming puso ya ayun, oh. Kung gusto niyo magulay.
Yung, yung, ang niyog yan, thirty na yan isa.
<laughs> Ginto nga yung ano doon sa ano, Maynila. Hirap sinsilin yun, babasag talaga yun. Kailangan grinder yung gagamitin noon.
Ba't lu-, luma na yung iba mong nakuhang ano?
Dahon?
Oo.
Alin?
Meron naman talagang ganun eh.
Yung,
Sus ko.
Yung namamatay ng dahon.
Sa, sa amin, kung ano lang yung malapit sa ano, eh, doon ang kinukuha eh.
oh,
Pa.
maganda yan, ibilad mo muna daw.
Ayaw niya nga ng dahon eh.
Ayoko ng dahon.
Sino? Ah, gusto mo yung puno lang.
Tangkay lang dapat. <clears throat> Parang kambing naman.
<laughs> Masarap yung dahon niyan. Yan nga yung mahal sa Cavite, yung dahon.
Hmm.
Lutong Bisaya yun.
Alin?
Lutong Bicol.
Tara.
Tara na.
Tara, be.
Kunin ko yung payong.
Diyan ka na. Daming ano, yun oh.
Yung may gagamba yan.
Sige na.
Alin? Ah, antok ko ng fighter ah.
Maghahanap pa ng gagamba.
<laughs> Bakit mahal ba yung fighter?
Ha?
Magulang na yung saging ko.
Uwi na tayo.